Yes mga boss, good morning mga boss. Nandito na tayo sa Taguig mga boss. Kung saan eh. Yan, umuulan-ulan na mga boss. Ayan na, umuulan-ulan. At may pa-deliver tayo na mangga at pinya. Ito mga boss. Ayan. Dami ng pinya natin. one hundred forty yan mga boss. Ayan po. Alalay ng balat ko mga boss. Alalay lang kasi nga umuulan-ulan. Mahirap na. Oh no! Maganda yung konti-unti lang. At para pag hindi na ubos, konti lang. Kaya let's go mga boss. Ayan mga boss, sa paninda natin mga boss. Ayan. Ayan o. Paisa-isa lang yung balat natin mga boss kasi nga masama panahon. At ayan mga boss, deliver sa aking pinya mangga. Ang dami oh. Tapos yan, deliver sa aking pinya kanina. Ayan, dami natin pinya mga boss. Hapon na, mamaya uwi ang time na. Dami pa rin tira. Ayan, kaya let's go mga boss. Ang ating kan ngayon. Hello mga boss, hapon na naman. Ilan ma'am?
Eh,
Dalawa ma'am.
magsisotanghon ba?
Wow, sir. twenty. twenty lang sir, twenty.
Ha? Bukas na?
Wow, isa lang sir.
Sige, sige.
Tatay, walang bariya.
Kuya, akong payong. Umuulan.
Thank you po.
Eh, kasi hindi ilan?
Ayan mga boss. Umuulan na mga boss, umuulan na naman. Kaya, ayan o.
Baka nakalimutan ko.
Uh, let's go. Yes ma'am. Kasi tamis ng pagmamahal ng jowa niyo ma'am. Ayan, malalaki yan ma'am. Lahat. Basta maganda, malalaki binibigay ko. Babalada pa ba ma'am? Hintayin nyo na lang ma'am.
Matagal pa
Ah, madali lang ma'am. Ah, one minute lang ma'am.
Wala, go kayo pang
Apple, madam. Ayun o, tatlo one hundred na lang din. Yung malalaki. forty isa niyan. Tatlo one hundred na lang.
one hundred ah.
Maganda yan. Bawasan mo natin sandaan, oh.
Kuya, hindi naman po yung sir ba? Pati po yung apple, kuya.
Apa sige.